Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano ipa-cancel ang isang deed of donation. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba ipa-cancel or i-revoke ang deed of donation? So it depends po if payag naman si donee or yung pinagbigyan sa cancellation or hindi. Kasi if payag naman si donee or yung pinagbigyan na i-cancel yung donation or ibalik yung property if ever siya na yung may hawak nito at willing naman pumirma sa cancellation, then magpapagawa lang po sila ng donor ng deed of cancellation sa abogado. Actually, kahit saang abogado lang po sila magpagawa, not necessarily sa abogadong gumawa ng deed of donation mismo. Ipakita lang po nila yung copy ng deed of donation dahil ilalagay yung details nito sa deed of cancellation na gagawin. Pero what if ayaw ni donee or yung pinagbigyan na pumirma sa cancellation? Paano mapaparevoke ng donor yung deed of donation? If hindi na po nakikipag-cooperate si donee, need na po ng donor na idaan sa korte yung pagpapawalang bisa ng donation. Kailangan na po mag-hire ng lawyer para mag-file ng kaso. At take note po, pwede lang po ipawalang bisa ang donation kapag may valid grounds or basis ang donor as provided by law. Once donated na po kasi ni donor at meron ng acceptance ni donee, hindi na pwedeng ipa-cancel ni donor basta-basta lang. Example, nag-change of mind, kaya ayaw nang i-donate. Dapat may justifiable basis po ito as provided ng batas natin. So example po ng mga instances na allowed i-revoke yung donation is kapag nag-commit ng acts of ingratitude si donee kay donor. Classic example is yung pinagtangkaan ni donee ang buhay ni donor. Another ground naman is kapag hindi nagawa ni donee ang mga conditions na inimpose ng donor. Example, idodonate ng donor yung lupa sa donee provided na gagamitin yung lupa para patayuan ng simbahan. So kapag hindi simbahan ang pinatayo doon sa lupang idinonate ng donor, pwede niya itong ipa-revoke dahil hindi nag-comply si donee sa conditions na inimpose ni donor. Then another example para mapa-revoke yung donation is kapag pineke lang yung signature ni donor or sapilitan lang siyang pinapirma dito. Meron ng threat, force, and intimidation na kasama or deceit or panloloko.
So, dapat may valid grounds talaga si donor para mapakancel niya yung deed of donation. So again po, kapag willing naman si donee or yung pinagbigyan ng property na i-cancel yung donation, then wala pong problema. Pwede pong ipa-cancel anytime sa mga law office or notary public yung donation. Pero kapag hindi willing pumirma or hindi nakikipag-cooperate si donee, then kailangan ng idaan sa korte yung pagpa-cancel ng donation. Paano kapag nakalagay mismo sa dokumento na irrevocable ito? Pwede pa ba itong ipa-cancel? So kahit nakalagay na po mismo sa deed of donation na irrevocable ito, pwede pa rin po itong ipa-cancel or i-revoke ng donor, provided may justifiable ground ito as mentioned earlier. Yung nag-commit ng acts of ingratitude si donee or hindi nagawa yung mga conditions imposed or pineke lang yung signature nito. May deceit, may panlilinlang or sapilitan lang siyang pinapirma dito. So kapag may valid grounds naman si donor, then pwede niyang ipa-revoke yung deed of donation sa korte, kahit nakalagay pa mismo sa donation na irrevocable ito. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!